Magandang hapon po sa inyong lahat. Yung 98 barangay po ninyo, natinanggap po nila yung Bagong Bansang Maharlika BBM International Incorporated po. At bigyan nyo na ang upuan yung iba. Yan. Hello, hello. Hello, mic test. Test, mic test. Good.
Okay na.
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.
Sige, ano mo, sabi mo, thank you, Ma'am Jovelyn Tibuasan, National Director. Sige po.
Thank you, Ma'am Jovelyn Tibuasan. Sa tulong po.
Maayong hapon.
Programs and benefits, nandun, ma'am. Pwede hindi na ako magtayo, ma'am? Okay lang? O, sige. Food security, free education, free hospitalization, cash assistance for senior citizens from the age of 50 and above. And then, livelihood program. Yung livelihood program namin, ma'am, is dati wala pa yan. Ngayon, dinagdag namin, ma'am, kasi para mayroon din kayong pangkabuhayan, ma'am. Extra income ninyo yan, ma'am. Ito, food security. Ang food security, ma'am and sir, is hindi lang si mama, hindi lang si papa ang makakatanggap, kundi buong pamilya po ang makakatanggap. Example, may anak kayo na 1 year old o magwa-1 year old ngayong taon, is pwede na siya, anong tawag dyan? Ma-member. Opo. Paano po magpa-member? Lahat. Nandyan na yun lahat sa isang karton niya na groceries. Opo. And then, di ba may 1 year old, 2 years old, 3 years old, di ba? Anong ibibigay natin sa kanila na food security? Yung groceries, di ba? Diapers. Number 1 yan. Gatas. Vitamins, di ba? O, yung mga 1 to 8 yata na mga bata, yan yung, hindi naman 8 years old mag-diaper, ano, 1 to 3 years old yata. O, pero yung mga 4, 5, 6, 7, 8, ganun, iba na din yung ipamimigay namin sa kanila. Opo. O, yung sa mga mama at saka yung sa papa, kung pamilya nyo, para pagbigay namin ng ayuda, hindi lang si mama ang makakatanggap, kundi kayo lahat-lahat. Opo. And then, number 2 is free education. Ang free education is from grade school, high school, senior high, and then college. Free lang yan, sir, ma'am and sir. Wala kayong babayaran pang kahit na ano. Free yan lahat. Hindi na maghihingi yung mga anak natin na, "Ma, pahingi ng 20, pabili na, ano, floor wax."